Budget hotel in Bangkok, Thailand na malapit sa Pratunam Market at iba pang shopping centers. Sa mga nagtatanong sa akin saan okay magstay na affordable hotel dito sa Bangkok, eto na. This is Tarawish Hotel. Mabubook nyo ito sa Klook for less than 2,500 per night, good for 2 packs na. If gusto nyo naman yung ma-included ng buffet breakfast, nasa 28 to 29 pesos per night. Syempre, huwag nyong kakalimutang gamitin ang ating promo code para maka-discount pa kayo. Very convenient yung location nito, may malapit na 7-Eleven, at kung ang goal nyo talaga ay mag-shopping galore, ang lapit lang nito sa Pratunam, sa iba pang malls at mga kainan. May free shuttle pa nga papuntang Pratunam Market at pwede rin magpasundo basta mag-advise kayo sa kanila. Simple yung lobby, mababait ang mga staff at may weighing scale na rin dito sakaling maparami yung pag-shopping nyo. Standard twin itong room namin, fully air-conditioned, may two single beds, cabinet, TV, kettle, coffee and tea, bottled water, mini ref, at may malinis na bathroom na kumpleto sa toiletries. May hot and cold shower na rin. Then, ito yung view ng room. Kaya kung may travel kayo sa Bangkok at naghahanap ng mura pero decent na hotel at malapit sa shopping area, Tarawish Hotel na ang sagot. And see you sa next gala. This is Shanice, your runaway girl. Bye!